Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Nirerespeto raw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpapawalang sala ng korte kay dating Senador Leila de Lima sa huli niyang drug case.
It is a, a verdict rendered by the court, and we have to respect it and be happy with it, that democracy is working well in the country.
Sinabi yan ng dating Pangulo sa pagbisita niya sa Tacloban, Leyte kahapon. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, kinasuhan at nakulong si De Lima para sa tatlong kasong may kinalaman sa umano'y illegal drug trade sa Bilibid. May sagot din ang dating Pangulo sa balak ni De Lima na panagutin siya at ang iba pang nasa likod ng mga kaso laban sa dating senador.
Find your peace where you are now. Huwag kang kumalikot ng away kasi pagsisihan mo yan. Anong babawiin mo sa akin? Hindi ba na ako nag-rock and roll?
Inaasahan ng Department of Justice na mapapauwi na ng Pilipinas ngayong Hulyo si dating Congressman Arnolfo Teves Junior Kasunod po yan ang pagpayag ng Court of Appeals ng Timor-Leste sa extradition request ng Department of Justice para ito sa pagharap ni Teves sa patong-patong na kaso kaugnay sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa. Naghahanda na raw ng team ang D O J na kukuha kay Teves sa Timor-Leste. Inihahanda na rin ang magiging detention facility ng dating kongresista. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag ang kampo ni Teves. Nauna na nilang sinabi na balak nilang maghain ng motion for reconsideration sa korte ng Timor-Leste.
Overwhelming support ang natanggap ni Korean actor Kim Soo Hyun sa kanyang fan meeting sa Quezon City. Ay, sana all talaga. Nako, kilig ang Philofats habang kinakanta niya ang Love You With All My Heart na isa sa O S T ng hit K-drama Queen of Tears. Nakilala rin si Soo Hyun sa My Love from the Star na ipinalabas dito sa G M A. Spotted sa fan meet ang ilang Kapuso stars and reporters. Unang-una na nga dyan si Miss Maris na sinuwerte dahil may group photo at katabi niya si Kim Soo Hyun. Oh my gosh, sana all! At pero ito, hindi naman napigilan ni Soo Hyun ang maging emotional dahil sa support at love ng fans. Nireveal din ni Soo Hyun na magkakaroon siya ng bagong drama. Posible, Posible rin daw <laughs> siyang bumalik agad sa Pilipinas this year. <laughs> Na-excite ako, pero nakita ko na siya last year, ay yung last na punta niya. May picture din kami. Yay!
Malapit nang isapinal ng Office of the Solicitor General ang quo warranto case laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Hinamon naman ng ilang senador ang PAGCOR na pangalanan na ang dating miyembro ng gabinete na tumulong daw na mabigyan ng lisensya ang ilang iligal na POGO. May unang balita si Mav Gonzales.
Nagkakasa na ng investigasyon ang Senado sa sinabi ng PAGCOR na may isa umanong dating cabinet official na naglobby o tumulong mabigyan ng lisensya ang ilang iligal na POGO. Sabi ni Senador Risa Hontiveros, magpapatawag ang kanyang komite ng pagdinig at umaasa siyang darating si PAGCOR Chairman Alejandro Tengco para pangalanan ang dating cabinet official. Hamon naman ni Senate President Chiz Escudero sa PAGCOR, pangalanan na ang opisyal. Ganito rin ang panawagan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel. Sabi naman ni Senador Sherwin Gatchalian, tamang tapusin muna ng PAGCOR ang kanilang investigasyon bago ilabas ang pangalan. Meron din daw mga pangalang sinasabi sa kanya mismo pero hindi pa niya mabanggit dahil wala pa siyang hawak na dokumento. Hinihintay rin daw ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang babanggitin ng PAGCOR.
Mas mahirapan tayo kapag may mga taong tumutulong sa kanila na gawin itong mga krimen na ito. Lalo na kung yung mga taong yon ay mga nasa gobyerno o di kaya dating nasa gobyerno.
Ngayong linggo, inaasahang ihahain ng P A O C ang unang bugso ng mga reklamo laban sa mga nahuling kidnapper at torturer sa Porac POGO Hub.
Importante ho kasi na hindi lamang yung mga, <laughs> yung mga foreign criminals na ito ang ating mapapanagot, kundi sino ba yung tumulong sa kanila? Mangilan-ngilan lamang yung mga Pilipino nakakasuhan, no? Uh, pero para sa akin, nakatakot yun. Kasi da, itong mga to, uh, they have the skill set to do the scam activities. A point in time would come na magkakaroon sila ng sapat na mga kapital. Paano kung magbuo sila ng grupo na ganito rin talaga ang gagawin?
Sa kaso naman ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, sabi ni Solicitor General Menardo Guevarra, ifa-finalize daw nila sa susunod na linggo ang quo warranto case laban kay Guo. Ang inaalala ng P A O C ngayon,
What if that money uh, will be used to what is dubbed as POGO politics?
Mm-mm.
Meron na tayong Alice Leal Guo, meron na tayong Guo Hua Ping, di ba?
Mm-mm.
So ano kasiguraduhan natin na Guo Hua Ping lamang ang kanilang napa-elect na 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 politiko na nakaupo diyan? What if meron ng mga mas mataas pa mga posisyon silang napaupo?
Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Plano ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na i-adjust ang cash grants para sa mga beneficiary ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. At kaugnay po niyan, makakapanayam po natin sa D S W D Assistant Secretary J C Marquez, ang co-spokesperson ng D S W D. Magandang umaga sa inyo, Asec Marquez Maristo, and live tayo sa Unang Balita.
Magandang umaga, Maris, at sa lahat ng sumusubaybay sa inyong programa.
Good to see you again, Asec. Una sa lahat, ano ba ang dahilan ng gagawing adjustment sa cash grants para sa four P's beneficiaries at madaragdagan po ba o mababawasan yung mga ayudang ito?
Tama ka dyan, Maris, no? So, um, kung matatandaan po ninyo, nitong unang bahagi ng taon ay nagbigay ng direktiba ang ating Pangulong Marcos na i-adjust ang halaga ng cash grant sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four Ps. Kasama sa direktibang ito ang otomatikong pag-adjust sa halaga ng cash grants kahit walang legislation o batas.
Mm-hmm.
Bunsod ito sa pagtitiyak na ang tinatanggap na cash grants ng mga four Ps beneficiaries ay dapat na makakatulong pa rin sa kanila laban sa inflation o yung pagtaas nga ng halaga ng mga pangunahing bilihin. Sa kasalukuyan po, ang D S W D ay patuloy po ang ating discussions at pakipag-ugnayan sa National Economic Development Authority o NEDA, Philippine Statistics Authority o P S A, at Philippine Institute for Development Studies o P I D S hinggil ito sa pagbuo ng isang panukala na itaas nga ang halaga ng cash grants para sa ating mga benepisyaryo ng four Ps.
Mm-hmm. Mga gaano kataas yung posibleng itaas nito kung uh, sakasakali, Asec?
Yes po, um, Maris, no? Gaya nga ng aking nabanggit ay nasa proseso pa po tayo ng pag-aaral at masusing pinag-aaralan natin ito kasama ang ating mga nabanggit na ahensya at, uh, makakaasa kayo na oras na mabuo ang panukala ay ibabahagi namin sa inyo ang mga beta-, mga detalye nito.
Mm-hmm.
Sa ngayon ay isa ito sa mga priority ng D S W D upang matulungan ang mga benepisyaryo ng programa.
So, tangi bang yung inflation lang magiging batayan ng mga adjustment na ito o meron pa tayong ibang magiging uh, batayan para sa adjustment at kailan natin inaasahang uh, magsisimula ito? Gaano ba katagal yung pag-aaral o assessment na isinasagawa natin?
Yes, tama yan, Maris. No? So unang dahilan ay inflation at, uh, magiging base rin ito sa mga policy or mga researches ng P I D S na siyang katuwang natin sa pag-aaral ng, uh, four Ps program na ayon na rin yan sa batas, no?
At kailan natin inaasahang magsisimula? Meron ba tayong time frame pagdating sa pag-aaral na isinasagawa ninyo? Within this year, are we expecting it to happen?
Um, hopefully, magawa natin yung panukala this year at for implementation, hopefully next year, pag nasa pinal na ito.
Alright. Sa ngayon po, ilan na po yung mga four P's beneficiaries natin at uh, hindi po ba tuloy-tuloy yung pagsasala ninyo sa listahan para tanggalin na yung mga dapat nang gumraduate? May mga ilan na rin na, I understand, gumraduate na rin.
Yes, sa kasalukuyan ay aabot sa four point four million households o sambahayan ang aktibong miyembro ng ating four P sa buong bansa. As of, uh, the first quarter, mayroon na po tayong natukoy na seven hundred thousand households o sambahayan ang self-sufficient na o yung kaya nang tumayo sa sarili nilang mga paa.
Mm-hmm.
At tuloy-tuloy po ang graduation ceremonies para dito sa mga self-sufficient beneficiaries sa pamamagitan ng Pugay Tagumpay, at patuloy pa rin po ang ating pag-assess ng ating mga social workers sa self-sufficiency level nila ng ating mga benepisyaryo sa pamamagitan ng tinatawag po namin na Social Welfare and Development Indicators o S W E D I. Ito po yung tool na ginagamit natin sa pag-assess ng self-sufficiency level ng ating mga four P's beneficiaries.
And automatic naman po na kapag may gumraduate na at nawala na sila doon sa listahan, meron namang papalit para sila naman ang makinabang. Tama po ba?
Tama yan, Maris, no? Para mas maabot pa natin at mga rightful beneficiaries ang mga tunay na nangangailangan nating mga kababayan.
Alright, maraming maraming salamat po Assistant Secretary J C Marquez, ang co-spokesperson ng D S W D sa inyo pong uh, panahon at sa impormasyong binigay niyo po sa amin. Have a nice day, Asec.
Maraming salamat rin po.
Mas mahigpit daw na ipatutupad ng Land Transportation Office ang no plate, no travel sa mga pumapasadang tricycle sa Quezon City. Alamin natin ang reaksyon ng mga tricycle driver live mula sa Quezon City. May unang balita, si James Agustin. James, anong sabi ng mga kapuso nating trike driver?
Ivan, sa ilang toda rito sa Diliman, Quezon City na naikutan ko, marami pa rin na mga tricycle driver at mga pumapasadang tricycle na hindi gumagamit nung plaka at temporary license plate lamang yung ginagamit nila o di kaya naman yung dati pang plaka. Sabi, Ivan, ng mga driver, maging sila raw ay naghihintay kaya apila nila sa L T O ay maibigay na sa kanila yung plaka. Simula ngayong araw, mas mahigpit nang ipatutupad ng Land Transportation Office ang no plate, no travel policy sa mga pumapasadang tricycle sa Quezon City. Wala namang problema riyan ang tricycle driver na si Danny. Dapat daw masiguro na lahat ay may plaka na.
Para sa akin kasi dapat i-issue na nila kaagad yung plaka kasi paano naman yung mga tricycle driver na walang plaka na ano, di hindi makakabiyahe. Yung isang araw sa amin na ano, na mawala kami ng hanap buhay, malaking bagay na sa amin yun.
Si Eduardo halos dalawang linggo pa lang mula nang makuha ang bago niyang plaka. Pitong taon din daw siyang gumamit ng temporary license plate.
Wala naman tayong magagawa pagka kahit, kahit hindi tayo pumabor dun eh. Ganun ang ano nila eh. Ganun na ang, ang, ang Ang palakad nila, ganun mangyayari.
Sabi ng L T O, natugunan na nila ang backlog sa halos tatlong libong tricycle license plate sa Quezon City. Pero sa todang ito sa Diliman, marami pang driver ang gumagamit ng temporary license plate o di kaya naman dati pang issue na plaka. Dahil mas mahigpit nang ipatutupad ang polisiya, didiskarte raw muna ang mga driver na amin nakausap.
Tago-tago muna tayo, baka mahuli. Ano? Eh, mahirap mahuli, eh, malaki multa.
Hangga't wala pa yung plaka, biyahe-biyahe mo na ng madaling araw. Pagdating ng alas siyete ng umaga, garahe na muna. Para ano, kasi pag nahuli kami, ano naman ang pantutubos namin.
Sabi ng mga driver, maging sila naghihintay ng plaka mula sa L T O. Kaya apela nila sa gobyerno,
Hindi man na dumarating. Eh, siyempre kami, hintay kami ng hintay. Eh, wala namang dumarating na plaka.
Sana maibigay na nila yung mga plaka namin para ano, napakatagal na. Para namang, kasi pag nahuli kami, kawawa naman kami.
makikipag-ugnayan daw ang L T O sa Q C L G U kaugnay sa implementasyon ng polisiya. Samantala, Ivan, inaalam pa natin mula sa L T O kung magkano talaga yung multa sa polisiyang ito kapag lumabag yung mga tricycle driver. Pero base dun sa nakasaad sa Land Transportation and Traffic Code, three hundred pesos yung multa para dun sa mga mahuhuling sasakyan na paso na yung rehistro o di kaya naman hindi nakarehistro at walang kaukulan na ginagamit na license plate. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na wala na siyang balak bumalik sa politika. Ipinahayag niya yan matapos sabihin ng anak niya si Vice President Sara Duterte na posibleng tumakbo sa pagkasenador ang kanyang ama at mga kapatid niya sina Davao City Representative Paolo Duterte at Davao City Mayor Sebastian Duterte. Kaugnay naman sa West Philippine Sea, idiniin ng dating Pangulo na bahagi ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Gayunman, ipinunto niyang walang away ang Pilipinas sa China noong administrasyon niya. Wala rin daw ng gulo at malayang nakapangisda ang mga Pilipino. Sa datos ng Department of Foreign Affairs as of November twenty twenty-one, mahigit dalawang daang diplomatic protest ang inihain nila laban sa China sa ilalim ng administrasyon ni Duterte.
Tatlong oras inabot ang pagliligtas ng Philippine Coast Guard sa sumabog na bangka sa Bajo de Masinloc. Sinubukan daw kasing harangin ng China Coast Guard ang rescue mission. May unang balita si Jonathan Andal.
Halos palubog na itong Filipino Fishing Boat o F F B Akio nang hilahin ng Philippine Coast Guard pabalik ng Subic, Zambales. Sumabog ang makina nito malapit sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. May sakay itong walong mangingisdang Pilipino. Dalawa sa kanila ang may second degree burns kaya nalapnos ang balat. Agad silang nilipat sa B R P Sindangan ng P C G at binigyan ng paunang lunas ng mga Coast Guard nurse. Ayon sa may-ari ng bangka, faulty wiring ang sanhi ng pagsabog ng makina.
Pag start daw po nung makina, may sumabog. Sasalubungin na lang din po namin. Yung dalawa, idediretso sa S B M A, tapos susugod, idadala nila sa hospital ng misis ko. Tapos kami po, baka i-rescue namin yung uh, bangka at saka yung mga nakasakay pa doon na iba.
Ang pagsaklolo sa kanila inabot ng tatlong oras. Ang rescue mission ng P C G sinubukang harangin ng China kahit sinabihan na nila na re-responde lang sila sa emergency.
Nung uh, papunta na yung rescue, meron ding China Coast Guard vessel at isang P L A Navy na nag-attempt na i-block yung, initially, no, na i-block yung uh, M R R B ng Philippine Coast Guard, yung B R P Sindangan.
Sabi ni Balilio, nagbanta pa ang mga Chino na arestuhin ang lahat ng mangingisda roon kung hindi sila makikipagtulungan sa kanila. Nang mapaliwanagan ng China Coast Guard, hinayaan nila ang P C G na makalapit sa nagpapasaklolong bangka.
Meron pang report na they actually offered help uh, na maglo-launch sila ng R I B uh, para rescuein yung mga fishermen. Pero uh, alam naman ng mga fishermen na parating na tayo at uh, hindi na sila nagpa-rescue dun sa China Coast Guard.
Sabi ng P C G, patunay ang insidente na nakapwesto sa West Philippine Sea ang barko ng Pilipinas na handang sumaklolo sa ating mga mangingisda. Pero sabi ng isang grupo ng mga mangingisda sa Zambales, wala silang nakikitang barko ng Philippine Navy sa Bajo de Masinloc kahit dati na silang humiling na magpasama sa pangingisda. Kaya raw hanggang ngayon, sa gilid-gilid ng Zambales lang sila pumapalaot.
Mamaya, ano, dinala kami sa China, hindi namin alam kung sa China o kung saan. Mamaya, bigla lang kaming itapon dyan sa laot at kuhan. Wala kaming kalaban-laban kasi mga bangka lang naman kaming maliliit eh.
June fifteen, ipinatupad ng China ang regulasyon na arestuhin ang sinumang iligal na papasok sa kanilang katubigan at maritime borders. Sabi ng Integrated Bar of the Philippines, mandato ng gobyerno na magbigay proteksyon sa mga mangingisda sa loob ng ating E E Z. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Tingnan na po natin ang presyuhan naman ng bigas sa Trabaho Market. Live mula sa Maynila, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer, magkano na?
Maris, good morning. Wala raw galawan ang presyo ngayon ng bigas. Sabi yan ng ilang retailer ng bigas na nakausap ko dito sa Trabaho Market sa Maynila. Mataas na presyo ng bigas pa rin ang sasalubong sa mga kapuso natin ngayong buwan ng Hulyo. Hindi pa rin daw kasi halos gumagalaw ang presyo nito sa nakalipas na dalawang buwan. Sa katunayan, dito sa Trabaho Market sa Maynila, apat na piso lang ang ibinaba ng kada kilo ng well-milled rice mula pa noong Abril.
Dati walang fifty, walang forty-eight, pero ngayon meron na.
Gayunman, may ilang bigasan din dito na magkapresyo lamang ang regular milled at well-milled rice. Kapansin-pansin naman daw ang pagbaba ng presyo ng mga imported na bigas. Nasa one hundred to one hundred fifty pesos daw ang ibinaba nito sa kada sako ng bigas na may dalawampu't limang kilo. Katumbas yan ng apat hanggang sa anim na piso kada kilo. Inaasahan daw na bababa talaga ang presyo ng bigas sa darating na Setyembre na buwan ng anihan.
Depende kung maraming stock at mm, maraming dumarating na mga imported, posible na hindi magbago yung presyo at bumaba pa.
Bagamat mataas ang presyo, mas tinatangkilik daw ng publiko ang mga well-milled rice na nasa sixty pesos ang kada kilo. Kung ang mga retailer naman ang tatanungin, pabor sila na ibalik ang price ceiling sa bigas. Ito yung Executive Order number thirty-nine noong nakaraang taon kung saan forty-one pesos lamang ang regular milled habang nasa forty-five pesos naman ang well-milled.
Mas maganda kung magkakaroon nun. Pero sa presyo ngayon, hindi pa kaya yung ganong presyo.
Samantala, Maris, payo naman ang ilang retailer dito, mas maiging kumuha na ng kada sako ng bigas para kahit papaano ay makatipid kumpara sa presyo ng bigas na ibinebenta ng per kilo. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.